Lahat na sila eh naka-club ring siya ng CTPR eh. CTPR ang kanyang nilalaruan. Puro CTPR yung kanyang mga leg bands. Kaya makakalusot na sana siya mga singko kung wala siyang comring. Sayang ka bata. It's a fake. Yon, bali, meron tayong isang tropa na medyo nag-quit sa pag-iibon mga singko. Yung mga ibang kalapati niya, eh, dinala niya dito para ma-dispose mga singko. So yun, sakto-sakto naman dahil hindi tayo gaano nagkukuha ng mga ibon ngayong nakaraang araw dahil nga maulan, kasi init, uulan eh, halos nagkakasakit lang yung mga kalapati pag sobrang dami. Eh, sakto-sakto, yung pwesto natin mga singko, eh, halos wala nang laman, butas-butas na. Ay, yung mga kulungan eh, wala nang laman. Eh, sakto yung mga dinala niya. Ang maganda dyan mga singko, yung mga dinala niya, eh, mga panlaro pala niya. Ayun oh, mga singko, napakarami. Bali, hindi ako nagkakamali, nasa 10 mahigit ito mga singko. So yun, bali sisilipin natin. Yung iba dito, nakita ko parang kasalukuyang ilalaro na mga singko. Kaya ang nangyari, parang nandito na sila. Eh, bali, hindi na sila matutuloy na ilaro. Pero sayang yung mga ibon. Dahil nga quitting si Tropa Pips. Kaya yung ibon niya eh nandito sa atin, ayun oh, mga singko. So ayun, bali yung kanyang mga kulungan ata eh nasa junk shop na. Ewan ko bakit doon niya dinala. <laughs> Pwede naman niya i-dispose. Kaso sa junk shop kasi, titimbangin lang yon, mas mabilis. Kaso, mas mababa presyo. So ayun, pati flyer slope ata dinala sa junk shop. Pero yung mga ibon eh dito sa atin diniretso. Ayun oh, makikita nyo mga singko, nakaklab dito sa Tarlac to na hindi na tinuloy. Pero yung iba, tapos na yung laro. Pero yung iba dito, nakita ko halos kasalukuyan na karera to eh, mga singko. So ayun, bali quit na si Tropa Pips sa ibon. Siguro baka hindi na maasikaso. Ngayon, sisilipin natin dahil lahat sila club ring. Silipin natin. Parang nakita ko dito, parang may pares-pares ito. Parang pair niya to. Tapos parang may nakita ako mga pares-pares dito mga singkos. Pero yung mga breeder pala dito, eh wala. Siguro baka napahiram na o baka pinamigay niya sa mga ka-close niya mga Tropa Pips. Pero yung mga ito mga singko, mga nakalaro ito. Ayan oh. Ay, tapos na ito. Tapos na itong mga city na to. Ito yung MacArthur Race eh. Pero hanggang Tacloban. Ayan oh. Tapos na itong mga to. Yung mga ibang ring. Pero lahat sila naka-club ring. Ito, ano ba to? TSCFC ata ito. Pero yung iba, yan, yung mga dilaw, mga singko, yan, yung mga dilaw na CTPR. Eh, ngayon yan, ngayon nalaro yan, ayun oh, mga singko, ayun oh, may dilaw pa dun oh. Baka hindi na niya maasikaso talaga, kaya dinala niya yung mga ibon. Kaso, ang problema, meron pala ako nakitang ano dito. Tawag dito parang hindi siya club ring. Ito parang isang, yung isang to. Hindi siya club ring mga singko. Walang singsing. <laughs> Talagang hindi club ring to. Walang singsing eh. Pero meron pa ako nakita. Ayan oh. Ito commercial lang pala tong isang to. Ang ganda pa naman. Babae. Blue check, white flight mga singko. Kaso commercial lang. Nilagyan niya lang ng parang clip na parang sensor. Pero lahat ito, eh club ring siya.
Meron dito ako nakita, eh, dalawa pa singsing. Ayun, nata. Ito. Mga singko, ayun oh. Itong blue bar na may white flight, no, ganda rin. Lalaki. Ayun, ang ganda naman ito, mga singko. Pearl eye. Bali, ang club nito, eh, SFU, combine siya ng isang club. Bali, kak siya. Ano pa rin yan, sa Tarlac. Bali, club sa Tarlac. Kapas ata, kung hindi ako nagkakamali. Pero karamihan dito, babae eh. Ayun oh, ito, meron tayong hen dito. Itong isang to, eh, ito yung sinasabi ko, mga singko. Yung kanya singsing, eh, kasalukuyan na nakalaro. Kaso, eh, dahil nga si Tropa Pips natin talagang quitting, kaya dinala niya yung ibon dito. Kaya kinuha na natin dahil nga, pero pag ganyan kasi minsan na nakalaro, eh, hindi tayo kumukuha. Lalo na pag hindi ko kilala yung may-ari, mga singko, dahil nga nakalaro pa yan eh. Minsan nga, pag minsan may nakukuha akong ganito, eh, pinapakawalan ko. Pag nakalaro pa, baka kasi nadakit lang. Pero yung kanya, eh, hindi. Marami kasi. Sa kanya yan, mga singko. Alaga ni Tropa Pips natin. Tsaka kilala ko yung may-ari. Talagang binili ko nga yung kanyang training box, mga singko. Ito, mga naka-sticker pa to. Naka-sticker pa, hindi pa natanggal, mga singko. Kak, ito, may puyo. Lalaki. So, ayan, bali, ito halos lahat naka-club. Ilan lang yung nasilip natin. Ito yung maganda, oh, kaso hindi siya pala naka-club ring. Ayun, oh, ang ganda nito. Hen na blue check white flight. Commercial lang siya ng PHA. Pero halos lahat na sila, eh, naka-club ring siya ng CTPR eh. CTPR ang kanyang nilalaruan. Wala siyang GRPL. Puro CTPR yung kanyang mga leg band. So ayan, bali ito yung dala ng Tropa Pips natin. Eh bali, ito yung mga ilalabas natin ngayon sa pwesto. Puro club ring, mga singko. So yung mga gustong mag-alaga, pwede nyo pang gawing breeder to dahil nga magaganda daw yung mga bloodline nito. Kaso hindi ko na tinanong dahil nga tingnan nyo naman, mga singko, hindi ko matatandaan. <laughs> Sobrang dami ng ibon. Pero goods na yan dahil kahit paano, konti lang yung dumating, eh, sakto-sakto lang yun sa kulungan natin para hindi crowded. Dahil nga tignan nyo, meron akong mga ginagamot pa dito na natira na tinamaan ng one eye. Kaya eto, saktong-sakto lang para hindi sila crowded. Eh, madali natin sila maalagaan. Pag sobrang dami, talagang lulungkutin sila niyan pag dumami. <laughs> Dahil magkakasakit, yari. Singko, may humabol. Silipin natin. May nagdalang kalapate. Eh, ilang piraso lang. Pero mga singko, tignan natin. Medyo na-fake ako dito eh. <laughs> It's a fake, mga singko, dahil nga meron ako nakitang naka-club. Tinuro niya, kala ko naman club ring talaga. Club ring nga siya, kaso it's a fake. Isa, isa, tsaka yun ata, mga singko, kung hindi ako nagkakamali. Ngayon sisilipin natin kung bakit sila fake. Pero silipin muna natin dahil meron tayo ditong blue bar na bata. Ayun o, sibong.
Meron tayong young bird din. Ayan o, mga singko. Ganda, may mga puti-puti. Tapos ngayon, may papakita ako mamaya mga singko na legit na antukin mga singko. Kasi tingnan mo yung mga mata nito, lalo na to. Lisik na lisik mga singko, ayan o. Pero mamaya papakita ko yung isang kalapati dito na talagang parang antukin. So ayan, silipin natin kung bakit fake. Ba't ako na fake? It's a fake mga singko. Silipin muna natin kung bakit. Kukunin natin yung ibon. Bali, ito yung isa. Ito, makikita nyo eh, medyo young. Halos bata pa. Ayan, hindi pa gaanong kompleto yung kanyang lugon. Pero nakita ko, kala ko legit. Nung pagkita natin ay singsing niya, isa siyang Cavcom 2021. Bali, 3 taon na dapat ito. Suksok lang pala mga singko. It's a fake! <laughs> Oh my God, <laughs> what's going on? Bali, fake lang pala siya. Sinuksok lang. Siguro namatay yung may-ari nun at saka sinalpak lang dito sa inakay na to. Sinuksok lang pala. Yeah, it's a fake mga singko. It's a fake ang singsing. Pero yung ibon eh, okay naman. Goods, malaki. Young bird pa. Kasi yung singsing eh, it's a fake. Pero pwede pa rin yata ilaro ito eh. Old bird, old bird lang. Ayan o mga singko. Cavcom, Cavite. So ayan, bali, hindi lang ito. <laughs> Meron pa mas malupit dito mga singko. Iikunin natin dito. Ayan siya oh. Ito yung ibon, no? Kung titignan nyo, eh, napakaganda niya. Kak siya na parang sunog na blue bar. Pero maganda mga singko, yun oh. Laki. Bali may singsing siya. Eh mga singko, dalawa pa nga. Isang commercial, isang naka-club. Bali yung kanyang club ring mga singko, yun oh. Titignan nyo, hirap mang wala tayong tagahawak. Ayan oh, GRPC 2018. Bali may edad na sana itong ibon. Pero matanda na rin siya mga singko. Meron mga ganyan na edad na ano eh, baby face. Kaso ang problema, yung nilagay niyang, ang nakakatawa dito, ang nilagay niyang commercial eh 2023.
Oh no!
Kaya makakalusot na sana siya mga singko kung wala siyang comring. Medyo pwede na siyang pumalo dun sa edad niya. Kaso, nilagyan niya ng commercial na 2023. Eh, nung 2018 kasi mga singko, eh, hindi pa lumalabas yung mga ganyan ring na 2023. Kaya, ang urig niya singsing dyan eh, yung commercial. Yan oh, makakalusot na sana siya kung tinanggal niya itong, kung gusto niya mandaya mga singko, eh, tinanggal sana niya itong FR 2023. Itong GRPC na to, kapag medyo nag-edad lang kasi ng konti itong ibon, may parang magmumukhang kanya na yung kanyang singsing mga singko. Kaso, nilagyan niya ng 2023, eh, it's a fake mga singko. Hindi niya club ito. Baka sinuksok lang ito, pero ito orig niyang leg band, itong FR. So, ayan ah. Sayang ka bata. It's a fake. <laughs> So, ayan, papakita ko nga pala sa inyo mga singko yung antukin na kalapati. Kasi kung may mga kalapating Nanlilisik ang mga mata mga kasingko tulad nito. Ay, tingnan nyo. Oh. Nakakatakot yung mata niya mga kasingko. Talagang dilat na dilat oh. Oh, oh. Merong kalapating. Kala ko nga may one eye to mga <laughs> kasingko. Kaso, medyo mapungay yung kanyang mata. Silipin natin. <laughs> Ganda ng ibon mga kasingko. Yung dito sa kabila, eh, ayun, oh, medyo mapungay-pungay na rin. Lalo na dito sa kabila, ayun, oh, medyo mapungay. Inaantok siya mga kasingko. <laughs> Inaantok yung mata. Pero hindi siya. Kala ko kanina may one eye. Kaso, pagtingin ko, wala siyang one eye. Kasi nung tinignan natin mabuti mga kasingko, wala siyang one eye. Ayun, oh, wala siyang one eye. Talagang yung talukap niya, eh, medyo sumakop sa kanyang mata, eh, no? Ang ganda ng mga mata niya, eh. Kaya, tatawagin natin itong antukin. Mga kasingko, ayun, oh. Ayun, tingnan nyo. <laughs> Medyo inaantok siya. <laughs> Tanghaling tapat kasi, nakakaantok talaga mga kasingko. Kaya yung ibon natin, ayun, oh. Antukin! Ayun, oh, kung titignan nyo talaga para siyang inaantok. Kala ko kanina nung nakita ko to mga singko, kala ko meron siyang one eye o kaya magkaka one eye na. Kaso, nung hinawakan ko na, eh mataba. Ayun, ang taba niya. Tapos, yung mata niya dito sa kabila, eh, hindi siya gaano. Oh, di ba? Pero medyo lang. Kaso dito sa kabila, eh talaga ngayon, oh. Pag nakikita ko nga, parang inaantok ako mga kasingko, eh, oh. Mapungay na yung mata natin. <laughs> Antukin!